Eto, nag-a-arrange na. Ito, ito yung mga binili. Yan, yung mga foam. Eto. Ayan. Para may ibang bulaklak naman. Pero, the rest niyan, mga tanim na lang yan. Bukas madadagdagan pa yan ng ano, ibang mga, yung mga orchids. Buti na nga lang, yung mga orchids sa kabilang bahay ay nag-bloom. Maraming mga bulaklak. Ano, ayan, puro hangin. O, mag-a-arrange na siya. Ako taga-video lang. <laughs> Magkano ngayon ang ano, bentahan? three hundred. Ito, ito, yan, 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 yung halaman na ito. Ang dami niyan namin dito. Papakita ko sa inyo. <laughs> Ayan, no. Ang dami naming mga dahon. O, diba? Ito, pwede rin yan ilagay. Ang kulang lang talaga namin ay bulaklak. Kaya <laughs> limitado lang yung ano, limitado lang ang bulaklak. Puro dahon. <laughs> Hala, mukhang uulan pa. Sana naman ay bukas ay huwag. Dapat ganyan, ginagamit niya yung mga libre. Libreng halaman sa ba-, sa nakapaligid sa bahay at sa kapitbahay. <laughs> Tignan niyo naman ang panahon. Napakadilim na naman.
Nalantutay na yon. Parang kailangan putol, itusok mo na lang. Eh, sayang, may isa pa. <laughs> Oh. Oh, next. Oh, eto na. Lalagyan pa yan ng, ano nga tawag dyan? As, aster. Lalagyan pa ng aster ba? Pwede na rin yan, no? Malaki na rin yung natipid mo sa arrangement ng bulaklak. Ito yung dadagdagan lang, pero ito na siya. O, diba? Pwede na. Kailangan natin maging practical. O, diba? Okay na yan. Magkano na rin yan pag binenta. Yung hindi nga kagandahan, umaabot pa ng three hundred eh. O. Yan. Final na ta? O, pwede na yan. O, diba? Pwede na siyang dalhin bukas. Eto. Ayan. Kulang pa yan. So, bukas ng umaga, lalagyan pa yan ng orchids. Pipi ano, ikakat lahat yung nandoon kukunin. <laughs> O, diba? Yung sa tapat. Undas, alay lakad. Medyo malayo-layo ang nilalakad namin. Pero at least maluwag na yung kalsada. Kasi dati, maraming mga sidera o yung mga paninda sa gilid-gilid. Ito, meron pa rin pero hindi ganun ang kadami. Kasi napakaluwag ko. In fairness, nakikisama ang panahon.
Pamilya ng tatay ko sa side ni father ay dito sa public cemetery. Oo.
Naantay, nakauwi na.
Diba sexy pa rin kasya eh. Eh. Ah. Oo.
Eh dito sa atin ay Diyos ko, nakaupo ka na. Ilang oras ka mag-aantay?
Ang init.
Tsaka minsan ay tayo.
Lagi. Nandito naman kami ngayon sa side ni mother. Dito sa Quezon. Maumulan pala yata kahapon kaya ayun. Grabe, ang putik. Ito rin ang problema pag memorial site dahil puro damo, ano, damo, ano, damo. Problema, putik. Hindi pa nakakapunta. Nandun pa nga lang sa kabila. Okay ka, Das. Pupunta pa lang siya. Hindi na po. Hindi na.
Hindi na anak, at may ano na. Kailangan na nag-ano naman kami.
Ang init. <laughs> Payong lang.
Ah. Asan yung cellphone mo?
Ay, hindi ko na pinalettering yung, yung petsa. Puro ano na lang. Pangalan na lang.
After namin pumunta ng sementeryo, pumunta muna kami dito sa Nawawalang Bukid Farm para manghingi ng kalamansi. Ah, may mga pusa! Ming Ming! Ah! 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 Ay no, mga kalamansi. Ang daming kalamansi. Saktong mara- pagpunta namin dito sa bukid, marami. Kaya nakahingi kami. Marami silang tanim dito. Ito, may mga tola. Kaya lang ito ay mga ano na, pat patuyuin na. Meron silang mga, yan o, bibi. Eto. Pusa! Muntikan pa. <laughs> Malaglag sa pilapil. Eto, oh. Oh, marami mulberries. <laughs> Yun lang. Ang daming bunga ngayon, ah. Oh. Maulan, kaya ang daming damo. Season ulit ng mulberry nila, kaya ang dami na naman. Kapag pa-summer yan, marami na ulit silang tanim dyan kasi medyo tuyo-tuyo na ulit yung kanilang mga lupa. Ito marami dito mga ano eh, talbos ng kamote. Dito sila kumukuha ng talbos ng kamote. Tapos sa banda doon, meron mga kangkong. Kasi may tubigan doon. Diba? Ito may mga kakao. Ano? Ito yung native na mulberry. Yung kanina, ibang klaseng mulberry. Pero ito yung maliliit. Sobrang liliit. Ito, nagkala. Ala, ang dami! Oh.
Hoy, dala mo doon yung sinelas.
Anong sinelas?
Sinelas mo.
Ayan, uuwi na kami. <laughs> Back to reality na. Ang daming ano. Ano nga to? Ka- hindi, hindi. Ano to?
Saluyot daw.
Saluyot. Oh, yung mga mahilig sa saluyot, oh. Pagbukas yung tubigan, yan, may, may tubig-tubig rin. May tubig yan. Sa ngayon ay wala pa silang gaanong tanim. Wala pa silang actually tanim talaga. Pero dati, ano yan, kapag hindi kasi sobrang ulan, ulan kasi nalulunod lang. Pero pag yan ay ano, yung maganda na yung panahon, may mga tanim silang okra, katulad yan, may mga ano, mga tuyo na yung okra, pananim na yan. Meron silang mga uh, patola, upo, ta, ano, talong, uh, pipino. Tapos meron din kasi silang greenhouse. So meron niyang, uh, yung greenhouse doon, uh, buhay yung ano nila. Until now, meron silang organic na lettuce. Ayan, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat ulit sa inyong panonood. Hanggang sa muli.